Ito lang. Layuan mo yung cellphone mo kasi nakaka-tempt yan. Bella. Bella?
Yes po.
Sabi ko layuan mo ang cellphone mo. Get ba siya?
Ayan, okay na ba yan? Masaya ka na ba?
Sound check. Ma'am, nag-e-echo tayo. Anong ginawa mo sa cellphone mo?
Ah, wala naman ah.
Sound.
Hello, hello, hello.
Sound check.
Hello, hello, hello.
Okay na.
Mm.
Taga saan si Bella?
<chuckles> Taga Davao po.
Davao. Atras ka dun. Huwag ka dumikit sa camera. Hindi mo ba ako nakikita?
Dumikit sa'yo eh.
Yeah.
<laughs> Joke lang.
Huwag kang ganyan. Baka patulan ko kayo lahat. Sige.
<laughs>
Ako yung nagtitimpi. Guys, huwag niyo ako talagang anuin kasi pag ako nainis, tirahin ko kayo lahat.
<laughs> Willing naman ako magpatera.
Hindi totoo. Abi, willing ka magpatira?
<laughs> Joke.
Ay, mag-book na agad yan.
<laughs>
Willing pala eh. Ilang taon ka na, Bella?
Andito po ako ngayon sa Dubai.
Mm. Ano yun, maganda lang pero bingi, ganun. Sabi ko, ilang taon ka na? Wala akong sinabing taga saan ka.
Ay, ayusin ko lang kasi.
Ilang taon ka na?
31 na po.
May anak?
Isa.
Mm. Anong kailangan?
Ah, ikaw? <chuckles> Or siya?
Bakit ako? Bigyan mo ako ng 100 rason. Bakit ako? Sige.
<chuckles>
Hmm?
Isang daang hugot. Kasi mabait ka, matalino. Iisahin ko ba yung 100? Siya na lang kaya?
Hindi yung pinaka the best, yung pinaka the best.
<laughs>
Bakit ako?
Ah, kasi ikaw eh. Ikaw yun eh. Yung nakikita ko.
Totoo ba yung sinasabi?
<laughs>
Hindi, seryoso tayo. Hindi, no? Kasi naku-curious ako eh.
Wow!
Totoo ba yung sinasabi mo?
Ha?
Totoo ba yung sinasabi mo?
Oo naman, galing yun sa puso ko.
Ibig sabihin gusto mo ako.
Ay, oo. Kaya nga ako andito eh.
Mm. So, ibig sabihin, kahit single ka ngayon, hindi ka naghahanap. Gusto mo lang makausap.
Naghahanap naman po ako syempre.
Mm. So, paano ba yan?
Ma'am po.
Ang tanong, may maglalakas loob pa kayang umakyat dahil sa sinabi mo?
Hello po.
Bigyan mo muna ako ng ano, bigyan ako ng chance.
Ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Yung ano po sana, <laughs> yung perfect.
Walang perfect, ma'am. Kahit ako sa sarili ko, hindi ko masabing perfect. Bakit? Do you think of yourself, you are perfect?
Hindi rin.
Hindi, hindi, walang perfect na tao.
<laughs> Joke.
Wala tayong nagkakamali.
Joke lang po. Ay, grabe naman, sineryoso ako.
Hindi, kasi ako, seryoso ba ito?
<laughs>
Hindi. Kasi kung perfect ang hinahanap mo, wala, hindi ko mahanap yan dito.
Yung perfect para sa akin, perfect match para sa akin.
Walang ganito. Sino bang perfect dyan, guys? Ganun.
<laughs> Hindi pa ako tapos. Yung perfect match para sa akin.
Ah, perfect match para sa'yo. Magaling din to, you know. So, you are 30 years old?
<laughs> Yes po.
Nag-screenshot, di ba na nagsabi? Mamaya mo, nakanganga ako dyan. Magsabi ka, para makaano din. Man, nakaganyan ako dyan, oh. Oh, picture.
Idol na idol kasi kita. Thank you naman for choosing me.
Picture na. Oh, picture na picture. Ulit.
Ulit. Sige ah. Smile ka naman. Yung matamis mong smile. Yan.
<laughs> Hindi ako marunong mag-smile kasi sa camera. Sorry, sorry, sorry. Oh.
Sige.
Ah, sinong gustong maloko? Akyat.